Hello Taurus Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March ten to March sixteen. Kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung po impormasyon ay para sa ibang Taurus po yun. So use your intuition para makuha niyo yung akmang messages sa inyo ng inyong spirit guides today. Thank you nga po pala sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Start na po tayo. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Strength card. In the area of what you want, you have the Emperor card. In the area of what you need, you have the Ace of Cups. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, the Wheel of Fortune. Wow. In the area of your uh, near future, you have the Knight of Wands. Good news. In the area of uh, your challenge this week, Taurus, you have the Six of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Ace of Pentacles. Wow, a new opportunity. Nasa area pa siya ng fortune mo. And your advice from the divine, you have the Death card and the Three of Pentacles. And your outcome this week, Taurus, you have the Page of Cups. A huge surprise. Parating sa'yo. May fortune ka na, may surprise ka pa. So, it's really a, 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 a prosperous reading for you. At the bottom of your deck, you have the King of Swords. So, meron mga bagay ka daw this week na kailangan mong pag-isipang mabuti, Taurus. Uh, huwag ka basta-basta padalos-dalos sa mga sinasabi mo o sa action mo. Make sure na clear sa isip mo yung mga bagay na gusto mong gawin at yung mga hakbang na gusto mong simulan sa isang bagay na yan. Also, kung meron kang balak simulan o meron kang desisyon na finally naisip mo na okay, ito yung gagawin ko, panindigan mo, because King of Swords is all about paninindigan and also going to the things that are true. Kung ano yung honesty and para sa'yo ay katotohanan. So, you have to like fight for the things na alam mong tama. Okay? At yan ang sa bottom ng, ng iyong reading for the day. At the center, this is your energy, the Strength card. So, tibay ng loob, lakas ng loob, um, resilience, uh, tapang, ano. So, ano yung mga kinakaharap mo ngayon, Taurus, na nangangailangan sa'yo ng tapang mo at saka pasensya? Because strength, strength card is also about, di ba may infinity siya dito. So, kahit anong subok sa kanya, paulit-ulit niyang tinatry na magawa yung isang bagay. Halimbawa, pa- palagi ka nare-reject sa trabaho. So now you have this strength within you na parang kakayanin mo na this time. Um, meron mga hirap sa trabaho o may mga problema sa trabaho, pero dahil pinapakita mo kung gaano ka katatag at saka ka-resilient, uh, unti-unti mong mararamdaman na parang gumagaan ang mga bagay-bagay. Unti-unti mo naiintindihan na things take time. Pero with the Strength card, I'm seeing you, you have to take action on things. Um, Parang for the longest time, parang may kinimkim ka o meron kang pinagtiyagaan, and now it's, it's time for you to really assess um, hanggang saan ba yung katatagan ko para sa isang bagay. Uh, kaya ko ba to um, uh, kaya ko ba tong kimkimin o kaya ko ba tong i-tolerate for a very long time? So may assessment na mangyayari for you, and that's where you can really find a way kung it's time for, for you na ba to move on or to continue of, for a certain, halimbawa, career o relasyon o sitwasyon, okay? The Strength cards being clarified by the World. Uh, dalawang beses lumabas in the World. Ay, wala pala. Will pala to. So, meaning, meron kang gustong tapusin. Uh, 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 Taurus. Meaning, meron, dahil sa katatagan mo, meron matatapos na bagay. Whether sobrang tatag mo at saka sobrang um, nagpursige ka to finish a study. Yan, patapos na siya. So, merong achievement, merong uh, accomplishment, merong parang, I'm seeing you with flying colors, parang merong kabibigyan ng award, ganyan. O people will applaud you, uh, people will congratulate you. Um, kasi parang may ma-achieve ka dito. Whether sa trabaho ito, kung makakakompleto ka halimbawa ng isang task o isang assignment, o quota, kung makakabenta ka ng tatlong bahay, kung yan ang, ang kailangan mo mabenta now, parang there will be an achievement there. Kung dati meron kang kliyente na ang hirap-hirap niya mapa-oo, parang yan, may accomplish ka dyan. O kaya meron kang kontrata na gustong-gusto mong makuha o trabahong gustong-gusto mong maabot. And ang dami mong ginawa, ginugol, pagod, oras, hirap. And now, nakita ng Diyos yung parang kung gaano mo kagusto yung isang bagay, and there will be an accomplishment, ay an end of that cycle, a fruit of that labor. So congratulations. In the area of what you want, you have the Emperor card. Alam mo, Emperor card ang pinaka-major um, element na pinanggalingan ng King of Swords. Kung si, kung si King of Swords, uh, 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 it's all about his mind. Eh. Yung parang isip niya matalas, alam niya yung gagawin niya, alam niya yung sasabihin niya, um, open siya to say, open siya para mag-analyze sa mga bagay-bagay, at kung handa siyang putulin yung relasyon niya o ugnayan niya sa mga tao, place, or sitwasyon na alam niya hindi makakabuti sa kanya. Pero ikaw, you want this Emperor card. Parang gusto mo na ng parang yung mga bagay na o sitwasyon, parang gusto mo na sa sayong control, ano? Parang it's time naman na panindigan mo o magawa mo yung mga bagay na gusto mo. Kaysa yung nakikinig ka o ginagawa mo lang yung sinasabi ng ibang tao sa'yo. Parang now you want to get back the life that you want for yourself. Kung dati parang lahat binibigay mo sa iba o yung trabaho mo ay hindi lang para sa'yo, pero, pero para sa ibang tao. Parang hindi mo siya ginagawa dahil gusto mo. Parang ginagawa mo siya kasi yun ang obligasyon mo. And wala kang choice dati to do what you want. Kung halimbawa, dati gusto mo maging architect, pero dahil walang pera, nagkasya ka na lang sa ibang course na kaya mong tustusan at kayang tustusan ng parents mo. So, ginawa mo yun para nagpaubaya ka. And now, parang you want um, to have the life na once na pinangarap mo para sa'yo. Parang you are now having that autonomy and uh, control back in your life. So the Emperor card is being clarified by the Six of Cups. Yes, <laughs> it's all about your past. May bagay sa past Na parang iniisip mo, dati walang-wala o dati um, sunod-sunuran ka sa gusto nito o gusto ng parents mo o gusto ng lover mo o gusto ng uh, mga anak mo. Now, parang you have now the ability of forgetting what's in the past and co- taking control of your life right now. In the area of what you need, ang kailangan mo daw, Ace of Cups. Kailangan mo maghanap ng mga bagay na pupuno sa'yo. Yung parang magiging maligaya ka. For a very long time, you are listening and um, following orders. Or parang, sige, yan ang gagawin ko. Nagko-compromise ka before eh. For the greater good, ika nga. But now I'm seeing you getting, you need to fill your cup. Kailangan mapuno itong emosyon mo na to. Yung magpapaligaya sa'yo para mag-overflow siya. I'm seeing someone so lonely right now, o nag-isa ka ba, o wala kang kapiling ngayon, o hindi mo natupad yung mga pangarap mo, kaya parang feeling mo ngayon malungkot ka. Um, hindi ka maligaya kasi hindi mo mababayaran yung mga bills mo, o walang tumutulong sa'yo. O halimbawa, someone here ay hindi magkaanak, o hindi mo na-achieve yung family life na once you uh, prayed for and you imagined. So now I'm hearing, go for the things na magpapaligaya sa'yo. Um, ngayon parang time na para habulin mo yung mga ligaya o happy o, o completeness na dating hin, uh, hindi mo tinry habulin kasi ang dami mong obligasyon. So focus on the things na magpapaligaya sa'yo. And hindi pa huli ang lahat to fight for the things na alam mo na um, yun ang, yun at yun ang gusto mong gawin noon-noon pa. So Ace of Cups being clarified by the Four of Pentacles. Yes. If it requires you to be, kasi parang dati talaga naging matipid ka. Inuna mo yung pangangailangan for your family, uh, para sa mga anak mo, o para sa love life mo, o sa mga kapatid mo. Parang ikaw yung naging breadwinner or um, source of income ng lahat. Kaya ang dami mong nilet go, ang dami mong sinacrifice. Now, with this new um, opportunity na paparating sa'yo, parang nauunahin mo yung sarili mo. Saka, saka lalapit yung stability na matagal na matagal mong hinangad. Sta- stability sa financial, stability sa material, stability sa emotional mo, at stability sa iyong pag-iisip. Kasi parang now, unti-unti mo nang kukunin dapat yung mga bagay na papaligaya sa'yo. Parang unahin mo naman this time yung pansarili mo, ay yung magpapaligaya sa'yo, so that magamit mo siya at mas-spread mo siya with your family members and for those you love, okay? In the area that's affecting your current energy is the Wheel of Fortune. Pag-ikot ng kapalaran mo, I'm seeing um, paulit-ulit yung problema mo in the past, kaya pinatatag ka na ng panahon. Parang um, kahit gaano kahirap o gaano ka, um, ka-struggling, uh, ginapang mo yung pag-aaral mo halimbawa, o ginapang mo yung trabaho na yan, gigising ka na maaga o uwi ka ng gabing-gabi, ang dami mong kailangan bayaran, pero you try to have uh, multiple jobs o may sideline ka pa dito, meron ka pang online selling. So, ang dami mong sinub, ang dami mong tinry para umikot yung kapalaran sa life mo. Hindi ka umasa sa tadhana o hindi ka uh, nagpa-petiks-petiks lang. You tried yourself, you pushed yourself so hard para umikot yung kapalaran sa'yo and naging matatag ka all throughout your life. And merong accomplishment na lalabas sa'yo now. Parang bunga yan nung dati mo pang pinaghirapan. I'm seeing you getting um, the result of all of your hard work in the past. So kung halimbawa, um, I'm seeing talaga parang may, naka, na, may naipon ka o meron kang nait, na, naitabi na pera na parang ngayon makukuha mo na siya, magagamit mo na siya for something na makakabili ka na ng bahay o lupa na gusto-gusto mong bilhin noon pa. So merong reward na darating sa'yo this time. So the Wheel of Fortune is being clarified by the Tower. Yes. A change is gonna come to you. Ito yung mga kaapekto sa life mo now. May pagbabago daw. And iikot na yung wheels in your favor. So meaning kung dati hirap na hirap, kung dati parang walang-wala, may biglang magbabago sa life mo. An end of a cycle will change your life for the better. So that's a really, really beautiful energy here sa life mo now, Taurus. In the near future, may good news because Knight of, Knight of Wands is a deliverer of good news. May paparating na balita sa'yo whether sa internet o may inabangan ka sa internet, I don't know why. Whether um, online seller ka ba o naghahanap ka ng good news about a certain exam o chat o sa F A M, ganyan, o meron kang inaabangang pera from somewhere. Um, merong good news na parating sa'yo, so abangan mo yan sa email mo, sa chats mo, o sa mail. Basta it's, it's all about a news na babasahin mo and yun yung magko-confirm whether a job order o a certain um, uh, um, document about uh, a news sa matagal mo nang pinaghirapan. So Knight of Wands also telling you na go for the things na importante sa'yo, Taurus. For other Taurus po ito, ha, naghahanap ng uh, um, parang drive sa life. So kung meron kang balak simulan, since may cycle ka matatapos dito, kung may bagong opportunity o bagong job, it's time for you to be masigasig ka and be excited. And uh, kung ano mang opportunity darating sa'yo sa life mo now, actionan mo siya, uh, embrace it, uh, be excited, and go for it kasi baka nandoon yung mas malaking kapalaran na naghihintay sa'yo. Okay? The Knight of Wands being clarified by the Death card, a transformation. Wow! Para it's a new you. So in the near future, this good news of this new endeavor will change you, will change your life and will change you as a whole, Taurus. Parang may transformation magaganap sa'yo. Whether this time makakaipon ka na o meron ka ng panggastos uh, linggo-linggo, buwan-buwan, o makakabili ka na ng mga damit dati, nagtitipid ka, ganyan. Or halimbawa, sa trabaho, may pagbabago sa work mo. This good news will change your work dynamic. Pwedeng aangat na yung sweldo mo o aangat na yung posisyon mo. O magiging leader ka na sa grupo ninyo. So there will be a change in your life in the near future.
And it's all about a good news on a certain uh, aspect of your life. Pwedeng good news sa, sa health mo o good news sa iyong um, negosyo. Pero this is something about a transformation. Huwag mong pangilagan yung death. Death is about a good cycle, an opening of a portal where pagpasok mo doon parang brand new. Uh, new opportunities, new possibilities na ikatutuwa mo. In the area of your challenge, you have the Six of Pentacles. This week, Taurus, ang kailangan mong ingatan ay yung mga kaperahan mo, yung mga um, ga- gamit mo, yung mga pinag, pin, um, yung mga properties mo o yung mga uh, material mong iniingatan. Uh, be careful kung kanino ka nagpapautang, be careful kung kanino mo pinapagamit yung mga gamit mo, yung mga pinaghirapan mo. Know your people, know your tribe. Um, make sure na hindi ka nafo-fall to scams, ano? Huwag ka basta-basta magtitiwala o maniniwala sa mga sabi-sabi o kaya sa mga dokumento na, na nakakaengganyo. If it's too good to be true, huwag ka basta-basta maniniwala. Um, know na you need to research, maging matalino ka, maging mautak ka with King of Swords, maging wais ka this week. Ano, um, try to be, maging mausisa ka, um, huwag ka basta-basta maniniwala. Uh, ingatan mo yung iyong kaperahan and um, huwag ka, bas- huwag ka basta-basta magbibigay, especially lang kung hindi mo pinagkakatiwalaan yung tao, okay? The Six of Pentacles being clarified by the Seven of Swords, yes. Um, really, maraming mga tao sa paligid na um, um, nag, magnanakaw o mag- magsisinungaling sa'yo o hindi mo pagkakatiwalaan because Seven of Swords is like lying, cheating, and something. So, make sure na iniingatan mo yung iyong kaperahan and don't, huwag ka masyadong public sa iyong finances, huwag ka masyadong ipamalita o sabihin sa ibang tao yung mga ari-arian mo, mga gamit mo, no? Learn to keep things in private, okay? Yun yung challenge sa'yo, an obstacle sa'yo this week. Taurus, ang iyong um, fortune this week ay napaka-fortunate card with the Ace of Pentacles. May kaperahan na darating, may new opportunity, whether kung naghahanap po kayo ng trabaho this week, yan, meron ng lalabas na magandang, magandang opportunity sa'yo na trabaho. Kung may sideline ka man, parang ngayon lalaki yung kita mo o dadami yung customers mo. Ace of Pentacles all about a new, new um, blessing coming to you in your life. Pwedeng approved for something or uh, sa'yo man- mananalo ka ng court case, something na positive na kaperahan para sa'yo. So if you're asking kung um, may darating ba akong uh, job order ganito, ma-approve na ba yung visa? Ace of Pentacles is all about positive things, acquiring uh, material things in your life. So kung yun ang landas para makuha mo yung magandang sweldo o magandang opportunity, yes ang sagot since sa area siya ng good fortune. So the Ace of Pentacles being clarified by the King of Wands. Yes. So good daw. Ba ito yung mga bagay na pinaghirapan mo, no? Ito yung mga bagay na Sobrang passionate ka and you're gonna go kahit anong sabihin ng ibang tao, kahit anong um, alinlangan, susugod ka because nandun yung fire within you to try new things and to go for the things na alam mo sa sarili mo na gustong-gusto mo. So this opportunity will give you that uh, King of Wands mentality. Parang ang sigasig-gasig mo, ang lalaban ka, parang yayakapin mo yung new opportunity na yan. So halimbawa, may mag-alok sa'yo ng trabaho, parang pwede ka ba this day? Kasi merong rampa doon <laughs> o meron dong uh, sideline para sa'yo. Parang sige, sige, gawin natin yan. Parang wala kang alinlangan. Parang sure ball gagawin mo siya. So this opportunity will give you a uh, hefty amount of money or an opportunity para doon ka makakilala ng maraming clients and mabibilib sila sa'yo. In the area of your um, advice for divine, we have the Death card and the Three of Pentacles. I'm seeing here merong pagbabago daw o transformation sa iyong workplace o sa isang bagay na tinatrabaho mo. Whether may passion project ka, may libro kang sinusulat halimbawa, o meron kang uh, basta project na ginagawa sa life mo now. So may changes daw doon. So I'm seeing um, embrace the change. Uh, hindi lahat ng pinlano mo sa isang bagay ay um, yun, yun at yun ang nangyayari. So make sure na kung ano man ang mga pagbabago sa ginagawa mo, whether sa workplace, sa trabaho man yan o sa bahay, uh, make sure na kaya mo mag-adjust, okay? Sa mga pagbabago, okay? So hindi lahat naman ng plano mo ay yun at yun ang, mang- ang mangyayari, di ba? So sometimes there will be some adjustments, so be ready for adjustments, okay? So the Death card's being clarified by the Magician. Yes, sa mga bagay ito na tinatrabaho at tinatry mo ma-manifest. Lahat nga ng plano mo, like I've said, swak siya dito. Lahat ng plano mo ay hindi lahat yun yung mismo mangyayari. So may mga magbabago dyan, here and there, maliit man o malaki. So the challenge is for you is to try to adjust. At wag ka, wag na wag ka, ma, wag na wag kang magiging emotional, no? Try to calm down, be logical, and see na in the future, magiging maayos din ang lahat. The Three of Pentacles being clarified by the Four of Wands. Yes, it's all about the stability and the happiness, or yung parang pag-achieve mo ng end goal, parang your finish, parang yung result na hinihingi mo of finishing, going to the finish line. Kasi parang finish line ito. So, yung mga tinatrabaho mo now, ang nakikita mo yung end result niya, o yung parang yung bunga. So, may mga changes dan, daanan mo, o huwag kang panghinaan ng loob, o huwag kang parang, ah, paano ba yan? May aberya na naman. So, kung ano talaga yung goal mo, focus there. Huwag kang mag-lose ng focus mo. Daanan mo, kung yun talaga yung goal na gusto mo makuha, makukuha mo yan. At uh, dire-diretso ka lang, okay? Bago tayo puntahan ang iyong outcome na Page of Cups na huge surprise, kung ano man yan. Let's have additional messages from a divine. First, we have Number thirty-two. Kung importante po sa inyo number thirty-two, this is a confirmation that this reading is for you. Hawk Spirit, kung nakita po kayo na hawk anywhere, whether pictures, personal, or internet, o napag-usapan, this is a confirmation that this message is for you. Hawk Spirit, let Spirit be your guide. Yes. Ang daming problema, ang daming paggalaw, may changes ka, may completion, and also trust that your spirit guides is guiding and protecting you. Another message, far away places, get ready for new horizon. Yes, ang dami mong opportunity dito with the Ace of Pentacles, um, with the Emperors, with the Ace of Cups. May huge surprise ka pa. So, uh, embrace the changes na darating sa life mo, okay? At itong area na kailangan mong pag-focus on this week, Taurus, you have honesty. I can't always expect the truth from others, but I can expect it from myself. So, kung may mga bagay ka daw na gustong simulan ngayon, uh, linggong ito, especially with the changes here sa iyong workplace, sa mga bagay na tinatrabaho mo, make sure that um, honest ka rin, uh, continue with your integrity and dignity, di ba? Doon manggagaling tong King of Swords mentality mo na just do the right thing and everything will be all right. So your outcome, Taurus, you have the Page of Cups. So a huge surprise na paparating sa'yo. I'm seeing you dahil wise ka sa mga bagay. Alam mo, very ano kay tactical o parang pag-aaralan mo muna bago mo gawin. Parang merong huge surprise na darating sa life mo now that you will be very, very happy. Parang, hala, yan pala yung bunga, yan pala yung mangyayari. So, it's time for you to be alert, uh, um, be excited sa mga paparating sa'yo. I'm hearing parang tungkol sa trabaho ito o sa um, nilalakad mong bagay na magugulat ka na lang na parang, ay, ayan na. Parang there will be a huge surprise, a happy, happy surprise for you. So Page of Cups is being clarified by the Five of Swords. So I'm hearing um, kung ano man itong tinaba- tinrabaho mo in the past na sobrang hirap, na parang ang dami ng naging um, aberya o uh, gulo-gulo o kaya meron ka na rin nakaaway, may nasabi na sa'yo, may nasabi na rin yung boss mo o workmates mo. Parang this time magugulat ka, it will end. O merong magandang bunga yung nangyari dyan. Parang merong nagbumilib sa'yo o merong nagtiwala sa'yo, nakita nila yung point of view mo, nakita nila yung pos- position mo, o parang na-realize nila, ay tama naman pala si Taurus, tama pala yung sinasabi niya, tama pala yung plano niya. And uh, the conflict or the problem or the drama will stop. Parang may huge surprise na gonna come to you na parang, ah, ito pala yung para sa akin. Ah, ito pala yung bunga nun. Kaya pala, na, kaya pala ako nahirapan sa bagay na yun. Ito pala yung ibibigay sa akin ni God. Ito pala yung huge surprise. So, abangan natin yung huge surprise na yan this week, Taurus, na ikakagulat mo, ikaka-happy mo. Because I'm hearing, I'm seeing here, parang crying um, happy tears. Ganyan. So, dahil wise ka, ginawa mo lang yung tamang para sa'yo. So, Taurus, saan ka nakarelate? Saan ka nakaresonate? Comment down below and I'll be reading your messages. Um, thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for not skipping the ads. Uh, this has been James for James Tarot P H. God bless everybody.